Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko po ng pasalamatan ng mga idol nating sina Idol Gali Miko, Idol Chomonay, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Irnanis Nuring Butin, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Shoutout muli para sa Idol Jojo Morato, Idol Marlon Bactol, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol Joseph Sales, maraming salamat. Maraming salamat din po sa panonood, Idol Ariel Teves at kay Idol Dodong. Ito yung bagong nausong filter eh. May palipat-lipat naman ako. <laughs> Naman ni ate. <laughs> Ba, nasa labas na yung aircon ah. <laughs>
Hindi po yan prosesyon. Magluluto lang kami noodles.
Ah. <laughs> Baka naubusan.
Mga kaya namin gawin kapag kailangan kailangan.
Naubusan ng gas.
Magluluto lang naman sana kami ng noodles.
Una yung paraan nila.
Eh, nawalan ng gas.
<laughs> Kaya naman pala. <laughs> Kinirepere. Seryoso ba naman?
Nakalimutan ko, may niluluto pala ako.
Congratulations ate.
Ito na award.
Sunog ka.
Asong Award. Bagong ligo.
Bagong ligo.
Muffin. Maldita.
Talagang gusto niya, binabalik lang sa kanya yung uy.
Wow.
<laughs> Ang cute naman.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sinubuan. May, may pakis ba?
Uy, uy, sana all.
Ba't pa kasi? Ay, naku.
Sorry, sorry. Bahala ka sa buhay mo.
Walang kaalam-alam si ate.
Sana Lopez!
Ay, sana naman.
Ang binte!
Ba?
Ang dress!
Balahibo naman.
Ang vest!
Ba?
Sara Duterte!
Pwede. Aba. Lagot na. Pinalitan ba naman? Gulat siya. Biglang lumaki yung, yung ulam niya.
Hindi kaya scripted itong mga to. Mm. <laughs>
Total, nasa topic tayo kung bibili ba ng sasakyan or hindi. Ito, napaka-relevant na video kasi makikita mo pala talaga yung dent or yung mga poknat sa body ng sasakyan kung bibili ka, no?
Mm.
Mahalaga kasi na makita mo kaagad yung mga yan.
Talaga? Oo nga, oh.
Uh, dito sa U K, medyo malaki yung ibababa ng value ng sasakyan mo pagka marami siyang damage sa, sa body.
Kitang-kita, oh. Mm.
Hindi mo siya mabibenta ng ganun kalaki, lalo na pag ganito <laughs> na kalaki yung damage. <laughs>
Bola lang yan.
Ay, pamigay mo na yan. Mm. Ang magpapakitang gilas si Idol, ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wait a minute.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sige nga. At nang malaman. Ah, yun na pala. Grabe, baha.
Grabe na kita ko ang baha diri.
Baha talaga.
Magandang magandang hapon sa inyong Luzon, Visayas ug Mindanao. Ito ang Radyo na T V pa, Balitang Presko. Ang patalastas na ito ay hatid sa inyo ng libre capsule. Pag meron ka nito, protektado ang atay mo. Dako na gid kayong baha diri. Nakalunod na ang among mga hayop diri sama sa iring, ilaga, ug pa.
May dala patalastas pa.
Ug kaning manok. Nakaanod na gyud pati pato. Wala ni.
<laughs> Eh, kumikidlat pa.
Pati mga tablon, mga palakata diri na nakaanod na. So, naghinaot ko sa gobyerno, patabang mi diri, batay, kinahanglan na gid gakit ni. Oh. Dako na gid ba, mga idol. Salamat kayo sa inyo mga idol.
Ah.
Good luck, ayaw palunga. Bye.
Ay, palunga. <laughs> Maglagay pa siya. <laughs> Naiwan. Aba. Ayun lang. Sumobra. Ah, ganda naman dyan. Kaya lang, madulas yung hagdan nila. <laughs> Talaga? Parang magaan lang, ano? Parang magaan lang sa kanila. Ay, hindi pala. <laughs> Lagot kayo.
Ano kaya gagawin nila dyan? Ah? Papalitan kayo, babayaran. Paano kaya pag naganyan na? Tuma tumawa na lang eh. <laughs> Naka-video eh. <laughs> Lagot na. Aba, may kapangyarihan ang mansanas na yun. <laughs> Sa kanya. Para sinumpa. <laughs> Ilang.
I want problems always.
Yari ka ngayon.
God have mercy upon us.
Ah, grabe naman itong asong. May pa-electric fan pa. Habang natutulog. Mm. Good luck tayo.
Đó, trời mưa nè, thấy không? Đơn giản, ngắn gọn, xúc tích, rẻ rề, dễ ăn, nhanh gọn lẹ, không cần màu mè.
Wow. Sarap naman yan natin.
Một xị rượu nữa là tới tay con bà hai luôn, thấy không?
Ay, palaka.
Ngồi bàn hoài, có cái mồi không mà suy nghĩ tới suy nghĩ lui hoài, nó chịu chưa được nhậu nữa.
Barbecue ang palaka. Mukhang masarap ah. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.